What's up mga mangyan? Ngayong araw ay samahi kami magala dito sa probinsya ng Mindoro. At oho, si Pod Gaming po tayo for today's video mga mangyan. Paano ay walang nag-aalaga sa akin ay hay nako. At ayun mga mangyan, nakarating na nga tayo sa ating destinasyon. Abaw, beach gaming tayo mga pre. Tapos white sand pa. At nga ni po pala sa mga hindi po nakakaalam ay pumunta po kami dito para kami ay mag family bonding. Ah, ah, ay pagdating po ng inyong kabataang mangyan ay diretso po agad sa tabi ng dagat. Ay abaw, ay tatlong linggo naman po akong nawala. Ay sino bagang hindi mamimiss ang probinsya na ganitong kaganda? At sa mga hindi po nakakaalam kung bakit nakautlaw ang mga seagrass ay dahil man din po low tide. At ayun mga mangyan, sa aming pag-explore ay nakita namin itong parang kraken na awan.
Ah, kagatin ka niya. Sige ka.
Oh no, wait, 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 back.
Ang lambot na.
Why are you running?
Mga mangyan, nakakita akong crab. Ang cute niya, no? At ayun mga mangyan, hindi ko alam kung anong tawag dini. Ano ba ari? Pag ito yung anting-anting, ay uwi ko ari. At ari pa ho, yung parang kaparehas ng halaman dito sa lupa na may tinik pero natiklo pag inahawakan. Tapos sa paglalakad namin ay may starfish pa akong nakita. Ay akunin ko sana ay nakakaawa naman ni Uwe ay baka mamatay. Alagay ko sana dun sa palaisdaan ni Papa. Abay kaso lamang o hindi man tubig alat yun. Mga tilapia ang nakalagay dun eh. Ay tingnan pa nga rin aking kapatid ay pag walo-walo ang nahugot mo dyan ay awan laang sa iyo. Paano yung sambit sa amin ng lulo ay kapag nakakita daw kami ng walo-walo ay kami tumakbo na at nagapanghabol daw yun. Ay tingnan naman aring kapatid ko talaga anong kulikot. Pag ikinatusok niya na may cool fever kapag uwi sa noo. Ay tingnan pa at pinutol. Ah naman. Tapos ah, pagyabang pa sa amin niya na putol daw niya. Pero ang alam niyo mga mga kamangyan ay pag daw natusok kayo niyan ay ang gamot lamang daw ay aihian ninyo. Oo man din. Tapos akala nyo ipupo yan ano. Ay hindi man no. Yan ay sea cucumber. Ah, anong tigas ng cucumber ko na yun. Pero po sa English ayun po ay sea cucumber. Yun po yun. At sa mga hindi po nakakaalam, may pinaghalo man din kaming Tagalog, Bisaya, at awan. At pagtapos po namin gumala dyan ay pumunta muna po akong labasan at bumili ako ng SIM card ko na Globe. Paano pa Globe lang ang malakas din eh? Ay ah, ah. Ay naku, hindi tuloy ako nakapag-update. At ayun, nakabalik naman no kami pero masyadong gabi na. Anong layo naman no ng nilakad namin sa pagbili. Pero po ay tingnan nyo naman ang ganda ano. Pahapon na ho yan ay. Kaya gayan. Tapos po nung ako'y magpahinga na ay meron pa akong nakitang crab din sa higaan. Ah, ano ka pang sipit ho, anong sakit. At ayun mga mangyan, bukas na kami maligo ay. Anong baba ho naman, anong hirap lumigo niyan pag gayaan, ah, ah. At hintayin na lamang po namin ulit mag high tide para ho kami makapagkayak na din. Kaya samahan nyo kami bukas ah. Ako'y matulog muna. Bye-bye!